January ten, twenty twenty-four. Yan, kapapasok lang halos ng taon ngayon. Ang iba nakapag-renew na ba ng business permit? Ako hindi pa, mga kamanay. Siguro ang plano ko mga mid pa ng um, January ako magre-renew. Yun. Ngayon, ang i-discuss ko sa inyo, simulan na natin kung kamusta ang aking naipong pambayad ng kuryente. Itong ipapakita ko sa inyo mga kamanay ay galing siya sa benta ko ng yelo, ng tube ice, ng tubig kong itinitinda. Every time na may bibili, siniseparate ko talaga siya. Dito yung ano, ito yung lagayan ko ng benta ng yelo. Ayan. Tapos pagka napuno na to, ang gagawin ko is, ililipat ko na siya mga kamanay sa mas malaki. Siniseparate ko yung sales para pagdating ng bill ng kuryente, less stress na sa akin yung ano, yung bayaran dahil meron na akong naitabing pambayad ng kuryente. Yun. Last December, Pasko, New Year, talagang super lakas ng benta ng yelo natin. Diba? Sinong naka-experience sa inyo dyan ng ganon? Kahit anong dami ng ginawa ko, gumawa ako ng halos puno yung dalawa kong freezer ng yelo, sarili kong gawang yelo, saka yung tube ice na nakasako. Talagang sold out yun. Ayan mga kamanay ang aking bill. Meralco bill is waving. Ayan, nagpaparamdam na siya kasi due date na niyan bukas. Kaya kailangang maisettle ko na siya ngayong araw. Kaya, ayun, binilang ko na ang aking naitabing pambayad ng kuryente. Ayan, share ko sa inyo mga kasari, mga kamanay, kung magkano ang aking naitabing pambayad. Let's count! Three, inayos ko na siya mga kamanay para ano, three, five.
one, two, three, five, four. Ayan na. Meron akong five K na naitabi. Tsaka, ayan, may coins. And then, ang aking bill is five seven. Konti na lang ang idadagdag ko. Yung butal na lang. Ganon ang ginagawa ko mga kamanay para hindi ako nai-stress sa bayarin ko sa Meralco. Talagang ang kailangan natin para makapag-ipon ng pambayad, sipag, tiyaga. Sipag at tiyaga sa pagre-repack ng yelo at sa paggawa ng yelo. At ang diskarte ko is every time na may bibili ng ano ng yelo, talagang sineseparate ko na siya. Hindi ko na siya hinahalo sa daily sales ko. Every time na may bibili, kunin ko yung five pesos or twenty pesos, dalhin ko yun sa lalagyan ng ano ng benta ng yelo para everyday ko siyang nakahiwalay. Pagdating ng ano bayaran ng kuryente, kukunin ko na lang yung naitabi kong pera at bibilangin ko na lang yun. Minsan may time na kulang ang naitabi ko. Siyempre, yung sinisave ko, yun lang talaga yung kinikita ng yelo. Yung iba naman kasing expenses ng kuryente namin, <clears throat> kasali na doon. Doon sa five seven na yung kasali na yung ibang gamit namin dito sa bahay. Kaya nitong December, nakapagtabi ako ng malaki-laki kasi malakas yung yelo noon. Ayun mga kamanay, thank you ulit sa inyong panunood. Hit niyo po ulit sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe. Subscribe na! And then, click niyo rin yung notification bell para lagi kayong updated. Thank you, thank you pong muli. God bless to all.